Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, dapat na nga ba siyang ipasok sa Big Six? Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Big Six tayo ngayon. So eto nga, syempre kahapon nagkita kami ni Pawi Ventura, kung saan naman si Pawi ay sobrang kilala ko na to. Bata pa lang kami, as in talaga, Binibining Pilipinas days ng mga panahon-panahon pa noon. <laughs> So yon. So doon ko nakilala si Pawi Ventura. Kaya yung nagkita kami yesterday ay talaga naman, wow. So hindi pa rin siya nagbabago. Kumbaga, siya pa din yung Pawi na nakilala ko noon. Ah, di ba? So yon. At syempre, Uh, iba pa rin yung friendship talaga na nabuo namin at na-develop namin noon. So, iba-iba na yung ginagawa namin ngayon, pero nandoon kami sa part na hindi mo matatawaran yung ano, yung pagkakaibigan, di ba? So, syempre, nabigyan ako ng pagkakataon na makausap si Pawi at tinanong ko nga sa kanya kung matatawag ba niya na major pageant ang Miss Grand International. Kasi maraming nagsasabi na minor pageant daw ang Miss Grand International. At tinanong ko din siya kung malalagay niya na ba sa Big Six ang Miss Grand. So, according to Pawi, sabi niya, iba na ang level ng Miss Grand International ngayon. At isa si Pawi sa mga kasama talaga sa nagbuo dito sa Miss Grand International at hindi matatanggi yun ni Mister Nawat. Nag, naging part talaga si Pawi Ventura, yung team ni Pawi dito sa Miss Grand International. At masasabi ko naman na talaga namang ibang level pa rin talaga, di ba? So, yon. So, Dekada na ang tinakbo ng Miss Grand International dito sa mundo ng pageantry. Umabot na sila ngayon ng twelve years kung hindi ako nagkakamali, di ba? Kung iisipin mo, sobrang tagal na niyan. Yung twelve years, hindi biro yan na maging consistent ka dito sa mundo ng pageantry. At masasabi ko naman, consistent naman talaga ang pageant ng Miss Grand International. Andiyan dyan na consistent sila sa araw ng petsa nila. Mula simula, nag-start talaga sila every October twenty-five at hanggang ngayon, nagagawa pa rin nila yon. And then, pangatlo, nandoon yung masasabi ko na Uh, grabe yung production nila. Every year talaga, as in talagang lumalaki ng lumalaki ang production nila. Pero syempre, nandoon pa rin na maintriga pa rin talaga ang Miss Grand International mula noon hanggang ngayon. So, nandiyan talaga yung pasabog, ingay. <clears throat> Ay nako, nakakaloka yan, <laughs> di ba? Kung iisipin mo. So, sabi ng ganon, matatawag na bang prestigious talaga ang Miss Grand? To be honest, yes. Kung tutuusin, kulang na lang sila ng advocacy na matindi, prestigious pageant na sila. Pero matatawag ko na major pageant na ang Miss Grand kasi maraming sumasali sa kanila, panalo ang production nila, kinabog nga nila ang Miss Universe. Kayo na nga ang nagsasabi na matindi ang Miss Grand pagdating sa production. At talagang masasabi natin yung schedule ng pageant nila, systematic talaga. So yon. So yes, Ah, uh, ando doon naman yung iba nagtataas ng kilay kasi sinasabi nila, ay naku, pinagtitinda lang naman yung ano, yung mga na winners dyan. Eh, ganun din naman sa Miss Universe. Ano bang ginagawa ng Miss Universe ngayon? So, paki-explain nga. <laughs> Charot. So, yan. So, ako para sa akin, yes, dapat nasa Big Six na ang Miss Grand, katulad ng Miss Universe, Miss World, Miss International, Miss Earth, Miss Supranational, and then siguro dapat nang idagdag talaga ang Miss Grand sa listahan ng isa sa mga malalaking pageant, di ba? So ako para sa akin, naabot na ng Miss Grand kung ano yung dapat nilang maabot at napatunayan na nila sa atin yung kanilang production ay talaga naman masasabi natin yung consistency ng pageant nila ay nandiyan. Yes, maintriga, pero ando doon na talagang hindi mo naman din maitatanggi na sobrang panalo talaga ang kanilang pageant. At take note, <laughs> talagang matindi talaga at nakikipagsabayan pagdating sa engagement, di ba? Kasi kung tutuusin, sa totoo lang ha, bilang vlogger, ang pinakamadaming engagement ng tao na talagang inaabangan nila at pinapanood nila, number one, ang Miss Universe. Sa totoo lang, ang Miss Universe talaga, halos twenty-four hours talaga nakatutok ang mga tao sa pageant ng Miss Universe. At hindi lumalayo ang engagement ng tao. Pangalawa, Miss Grand International. Yes, grabe. Dahil siguro sa pasabog, sa schedule, sa ingay, sa ganap, o di ba? So yon, grabe din, nakatutok din ang tao sa kanila at maganda ang ipinapakita nila. And then, pangatlo na mataas yung engagement, Miss Universe Philippines. <laughs> Ayun. Ayun yung masasabi ko. Miss Universe Philippines. Miss Universe Philippines better than Miss Universe Thailand pagdating sa engagement. Dahil siguro Pilipino ako, inaabangan ko ano yung reaction ko doon sa sasabihin ko sa mga kandidata. Pero ang taas ng engagement, halos sumasabay siya sa Miss Grand, ganon. And then, ang Miss World, wala masyado, konti lang. Parang maghi-, ang hinihintay na lang ng tao sa kanya yung, yung coronation night. <laughs> Ganon. At ganon din sa Miss Earth. Nakakalungkot man. Ito yung pageant na sana suportahan talaga dapat ng mga Pinoy. Kaya lang kasi hindi ko alam kung bakit hindi talaga siya masuportahan ng Pinoy. Ah, pinapanood siya during coronation night na at yung mga reaction ayun talaga. Pero yung mga ganap nila parang I think hindi interesado yung mga tao dahil uh, it's about environment, dahil siguro sa advocacy nila, and then yung mga ganap nila. Uh, pero kung tutuusin ha, ako para sa akin ha, ang Miss Earth talaga yung masasabi mo na ang tindi ng pilian ng magiging beauty queen nila dito. Yun ang talagang dadaan talaga sa butas ng karayom. Yung tipong pagdating sa communication skills, advocacy ng girls, and then yung knowledge niya about nature, ay talagang sabi ko, ang Miss Earth talaga yung pinaka-legit na pageant na masasabi mo, beauty with the beauty with the cause, di ba? So, yon. And then, ang Miss World, beauty with the purpose, dahil meron silang advocacy at meron silang talagang masasabi mo na na gusto nilang ipakita talaga sa tao na may purpose talaga yung pageant nila. And I think I like also yung Miss Intercontinental. Ang Miss Intercontinental, medyo mahina yung engagement niya sa tao, pero kung papanoorin mo yung pageant nila, the way kung paano sila pumili ng magiging reyna nila, winner, sobrang maganda din. And ano pa ba? Ang Miss International, to be honest, ayan din, pinapanood na lang siya during coronation night. Medyo nakakalungkot isipin. Pero siguro ang Miss International dapat siguro mas ma-develop pa niya yung pageant niya para mas bongga, mas panalo yung maging eksena, di ba? So, yon. So, sayang yung Miss Cosmo. Yung Miss Cosmo, tinutukan to ng mga Pilipino, pero dahil dismayado ang Pilipino sa resulta, ewan ko sa susunod na taon kung makakuha siya ng engagement pagdating sa Filipino community.
So, yon. So, ako para sa akin, number one is Miss Universe, number two is Miss Grand pagdating sa engagement. Kaya, masasabi ko din talaga na hindi mo pwedeng itanggi ang Miss Grand ay talagang isa yan sa mga tinututukan ngayon dahil sa ingay, pasabog, ganap, and then I think kailangan ng iangat. So, yon. Tignan natin kung mailalagay ng nila Pawi ito sa Big Six. Oo. So, kinukonsider naman nila. In fairness naman kila Pawi, kinukonsider nila at nandoon na pinag-aaralan nila ng maigi. But, syempre, hindi naman ganun kadali yun. Syempre, marami pang mga evaluation na ginagawa o ginagawa ang isang mga ganitong katulad nila Pawi na kung paano nila i-declare na isa to sa mga major pageant. But for me, I consider na. Ganon, di ba? So, dapat naman kasi noon pa man. So, yon. So, sana din, no, mabigyan din ng pansin din yung ano, yung Intercontinental. Kasi parang feeling ko deserve na rin ng Intercontinental. Actually, maraming magagandang pageant katulad niya ng Miss Charms. Kung tutuusin, maganda din ang Miss Charm. Kaya lang ang Miss Charm kasi nawala sa ano eh, sa eksena yung kanilang schedule, tapos hindi sila consistent. Pero yung unang-unang labas ng Miss Charm, maganda ang flow ng kanilang pageant. I think isa to sa mga sana ma-improve ng organization kasi sayang, di ba? Kesa sa Miss Cosmo, I think I go for Miss Charm. Mm-hmm. Kaya lang, ang Miss Charm kasi nakakairita. Hindi sila consistent. Paiba-iba yung ano nila. Katulad niyan ngayon, yung pageant nila dapat twenty twenty-three pa yan eh. Di ba? twenty twenty-three or twenty twenty-four. Masyado nang late. Oo, masyado silang lagpas-lagpas na. So, I hope na sana sa susunod na taon, makapagsimula sila ng mas tama, mas bongga. Di ba? And then, ano pa ba pageant na dapat natin i-consider? Ah, uh, alam nyo, maganda din yung Miss Global. Mm-hmm. Yung Miss Global din, maganda din yon. Ah, uh, in fairness, isang malaking pageant din siya. And tignan natin kung ano. Saka gusto ko din yung Universal Woman. Mm-hmm. So, yon. Gusto ko din yon. Anyway, lahat naman ng pageant. Sa male pageant, I think, uh, medyo nakikilala na rin unti-unti. Ayan nga, yung Miss, uh, Mister International, dalawang version, may sa Philippines at saka sa Thailand. Yung iba sabi nila, nako-confuse daw sila. But sabi ko, huwag kayong ma-confuse. It's look like a version, Philippine version and Thai version. Ayun lang yon. So, pareha sila ng title. Para lang yung Miss Planet. <laughs> Miss Planet. Dalawa din ang Miss Planet. May Miss Planet noon, may Miss Planet nung nakaraang buwan. But ang Miss Planet, maganda din sana. Kaya lang, ang gulo pa. Mm, so, in the future, tingnan natin.
So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo dapat nga bang ituring na talagang major pageant ang Miss Grand International? So guys, tingin ba ninyo, dapat na nga ba talagang ilagay sa Big Six ang Miss Grand International? So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!